Mainit na. Kunti pa lang nalilinisan namin sa pilapil. Hirap naman maglinis. May kasama kong dalawa. Tiga kain. Tiga upo. Lintik na buhay naman. Uubusin lang ang pagkain pagkasama ko yung dalawa.
Ito po yung bukid namin, oh.
Ganito pala.
Yan po yung bukid namin.
Pag may kasama ka. Huh.
Ito po yung bukid namin. Yan po.
Ito yung bukid ni Remy na nililinisan namin. Tanghali na, hindi pa kumu- kami kumain.